Psalm 16. Ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo nanganganlong ako. O kaluluwa ko, iyong sinabi sa Panginoon, "Ikaw ay aking Panginoon. Ako'y walang kabutihan liban sa iyo." Tungkol sa mga banal na nangasa lupa, sila ang maririlag na mga kinalulugdan kong lubos. Ang mga kalumbayan nila ay dadami na nangaghahandog sa ibang diyos. Ang kanilang inuming handog na dugo ay hindi ko ihahandog, ni sasambitin man ang kanilang mga pangalan sa aking mga labi. Ang Panginoon ay siyang bahagi ng aking mana at ng aking saro. Iyong inaalalayan ang aking kapalaran. Ang pising panukat ay nangahulog sa akin sa mga maligayang dako. Oo, ako'y may mainam na mana. Aking pupurihin ang Panginoon na nagbibigay sa akin ng payo. Oo, tinuturuan ako sa gabi ng aking puso. Aking inilagay na lagi ang Panginoon sa harap ko, sapagkat kung siya ay nasa aking kanan, hindi ako makikilos. Kaya't ang aking puso ay masaya at ang aking kaluwalhatian ay nagagalak. Ang akin namang katawan ay tatahang tiwasay, sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa Sheol, ni hindi mo man titiisin ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay. Nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan. Sa iyong kanan ay may mga kasayahan magpakailanman. Psalm 3. Panginoon, ano't ang aking mga kaaway ay nagsisidami? Marami sila na nagsisibangon laban sa akin. Marami ang nagsasabi sa aking kaluluwa, "Walang tulong sa kaniya ang Diyos." Ngunit ikaw, O Panginoon, ay isang kalasag sa palibot ko, aking kaluwalhatian at siyang tagapagtaas ng aking ulo. Ako'y dumadaing ng aking tinig sa Panginoon at sinasagot niya ako mula sa kaniyang banal na bundok. Ako'y nahiga at natulog. Ako'y nagising sapagkat inaalalayan ako ng Panginoon. Ako'y hindi matatakot sa 10,000 ng bayan na nagsihanda laban sa akin sa buong palibot. Bumangon ka, O Panginoon, iligtas mo ako, O aking Diyos, sapagkat iyong sinampal ang lahat ng aking mga kaaway. Iyong binungal ang mga ngipin ng masasama. Pagliligtas ay ukol sa Panginoon. Sumaiyong bayan nawa ang iyong pagpapala. Psalm 4. Sagutin mo ako pagka tumatawag ako, O Diyos ng Aking katuwiran. Inilagay mo ako sa kaluwagan nang ako'y nasa kagipitan. Maawa ka sa akin at dinggin mo ang aking dalangin. O kayong mga anak ng tao, hanggang kailan magiging kasiraang puri ang aking kaluwalhatian? Gaano katagal iibigin ninyo ang walang kabuluhan at hahanap sa kabulaanan? Ngunit talastasin ninyo na ibinukod ng Panginoon sa ganang kaniyang sarili ang banal. Didinggin ng Panginoon pagka ako'y tumawag sa Kanya. Kayo'y magsipanginig at huwag mangagkasala. Mangagbulay-bulay kayo ng inyong puso sa inyong higaan at kayo'y magsitahimik. Mangaghandog kayo ng mga hain ng katuwiran at ilagak ninyo ang inyong tiwala sa Panginoon. Marami ang mangagsasabi, "Sinong magpapakita sa amin ng mabuti?" Panginoon, pasilangin mo ang liwanag ng iyong mukha sa amin. Ikaw ay naglagay ng kasayahan sa aking puso, nang higit kay sa kanilang tinatangkilik, nang ang kanilang butil at kanilang alak ay magsidami. Payapa akong hihiga at gayon din matutulog, sapagkat ikaw, Panginoon, pinatatahan mo akong mag-isa sa katiwasayan. Psalm 23. Ang Panginoon ay aking pastor, hindi ako mangangailangan. Kaniyang pinahihiga ako sa sariwang pastulan. Pinapatnubayan niya ako sa siping ng mga tubig na pahingahan. Kaniyang pinapananauli ang aking kaluluwa. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katuwiran alang-alang sa kaniyang pangalan. Oo, bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa akin. Iyong pinaghahandaan ako ng dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahiran ang aking ulo ng langis. Ang aking saro ay inaapawan. Tunay na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga kaarawan ng aking buhay. At ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Psalm 27. Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ang Panginoon ay katibayan ng aking buhay. Kanino ako masisindak?
Nang dumating sa akin ang mga manggagawa ng kasamaan upang kunin ang aking laman, ang aking mga kaaway at aking mga kaalit, sila'y nangatisod at nangarapa. Bagaman ang isang hukbo ay humantong laban sa akin, hindi matatakot ang aking puso. Bagaman magbangon ang pagdidigma laban sa akin, gayon may titiwala rin ako. Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon na aking hahanapin, na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon lahat ng mga kaarawan ng aking buhay upang malasin ang kagandahan ng Panginoon at mag-usisa sa kaniyang templo. Sapagkat sa kaarawan ng kabagabagan ay iingatan niya ako na lihim sa kaniyang kulandong. Sa kublihan ng kaniyang tabernakulo ay ikukubli niya ako. Kaniyang itataas ako sa ibabaw ng isang malaking bato. At ngayoy matataas ang aking ulo sa aking mga kaaway sa palibot ko. At ako'y maghahandog sa kaniyang tabernakulo ng mga hain ng kagalakan. Ako'y aawit, oo, ako'y aawit ng mga pagpuri sa Panginoon. Dinggin mo, O Panginoon, pagka ako'y sumisigaw ng aking tinig. Maawa ka rin sa akin at sagutin mo ako. Nang iyong sabihin, "Hanapin ninyo ang aking mukha," ang aking puso ay nagsabi sa iyo, "Ang iyong mukha, Panginoon, ay hahanapin ko." Huwag mong ikubli ang iyong mukha sa akin. Huwag mong ihiwalay ang iyong lingkod ng dahil sa galit. Ikaw ay naging aking saklolo. Huwag mo akong itakwil o pabayaan man, O Diyos ng aking kaligtasan. Bagaman pabayaan ako ng aking ama at ng aking ina, gayon may dadamputin ako ng Panginoon. Ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon, at patnubayan mo ako sa patag na landas dahil sa aking mga kaaway. Huwag mo akong ibigay sa kalooban ng aking mga kaaway, sapagkat mga sinungaling na saksi ay nagsibangon laban sa akin at ang nagsisihinga ng kabagsikan. Ako sana'y nanglupaypay, kundi ko pinaniwalaang makita ang kabutihan ng Panginoon sa lupain ng may buhay. Magantay ka sa Panginoon, ikaw ay magpakalakas at magdalang tapang ang iyong puso. Oo, umasa ka sa Panginoon. Psalm 34. Aking pupurihin ang Panginoon sa buong panahon. Ang pagpuri sa Kaniya ay laging sasa aking bibig. Ang aking kaluluwa ay maghahambog sa Panginoon. Maririnig ng maamo at masasayahan. O dakilain ninyo na kasama ko ang Panginoon at tayo'y mangagbunyi na magkakasama ng kaniyang pangalan.
Aking hinanap ang Panginoon at sinagot niya ako at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga katakutan. Sila'y nagsitingin sa Kanya at nangaliwanagan, at ang kanilang mukha ay hindi malilito kailanman. Itong abang tao'y dumaing at dininig siya ng Panginoon, at iniligtas siya sa lahat niyang mga kabagabagan. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. O inyong tikman at tingnan ninyo na ang Panginoon ay mabuti. Mapalad ang tao na nanganganlong sa Kanya. O, mangatakot kayo sa Panginoon, kayong mga banal niya, sapagkat walang kakulangan sa kanila na nangatatakot sa Kanya. Ang mga batang leon ay kinakapos at nagtitiis ng gutom. Ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay hindi kukulangin ng anumang mabuting bagay. Magsiparito kayo, kayong mga anak, dinggin ninyo ako. Aking tuturuan kayo ng pagkatakot sa Panginoon. Sinong tao ang nagnanasa ng buhay at umiibig sa maraming kaarawan upang makakita siya ng mabuti? Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan at habulin mo. Ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid at ang kaniyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Ang mukha ng Panginoon ay laban sa kanila na nagsisigawa ng kasamaan upang ihiwalay ang alaala sa kanila sa lupa. Ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. Ang Panginoon ay malapit sa kanila na may bagbag na puso at inililigtas ang mga may pagsisising diwa. Marami ang kadalamhatian ng matuwid, ngunit inililigtas ng Panginoon sa lahat. Kaniyang iniingatan ang lahat niyang mga buto, wala isa man sa mga yaon na nababali. Papatayin ng kasamaan ang masama, at silang nangagagalit sa matuwid na tao ay kikilanling may sala. Tinutubos ng Panginoon ang kaluluwa ng kaniyang mga lingkod, at wala sa nagsisipagkanlong sa kaniya ay kikilanling may sala. Psalm 46, Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot, bagaman ang lupa ay mabago, at bagaman ang mga bundok ay mangaglipat sa kagitnaan ng mga dagat. Bagaman ang tubig niyaon ay magsihugong at mabagabag. Bagaman ang mga bundok ay mangauga dahil sa unos niyaon. May isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya sa bayan ng Diyos, sa banal na dako ng mga tabernakulo ng kataas-taasan. Ang Diyos ay nasa gitna niya. Siya'y hindi makikilos, tutulungan siya ng Diyos na maaga. Ang mga bansa ay nangagkagulo, ang mga kaharian ay nangakilos. Inihiyaw niya ang kaniyang tinig, ang lupa ay natunaw. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Kayo'y parito, inyong masdan ang mga gawa ng Panginoon, kung anong mga kagibaan ang kaniyang ginawa sa lupa. Kaniyang pinapaglilikat ang mga pagdidigma sa wakas ng lupa. Kaniyang binabali ang busog at pinuputol ang sibat. Kaniyang sinusunog ang mga karo sa apoy. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako'y mabubunyi sa gitna ng mga bansa. Ako'y mabubunyi sa lupa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Psalm 61. Dinggin mo ang aking daing. O Diyos, pakinggan mo ang aking dalangin. Mula sa wakas ng lupa ay tatawag ako sa iyo. Pagka nanglupaypay ang aking puso, patnubayan mo ako sa malaking bato na lalong mataas kaysa akin. Sapagkat ikaw ay naging aking kanlungan, matibay na muog sa kaaway. Ako'y tatahan sa iyong tabernakulo magpakailanman. Ako'y manganganlong sa lilim ng iyong mga pakpak. Sela. Sapagkat dininig mo, O Diyos, ang aking mga panata, ibinigay mo ang mana sa nangatatakot sa iyong pangalan. Iyong pahahabain ang buhay ng hari, ang kaniyang mga taon ay magiging parang malaong panahon. Siya'y tatahan sa harap ng Diyos magpakailanman. O maghanda ka ng kagandahang loob at katotohanan upang mapalagi siya. Sa gayo'y aawit ako ng pagpuri sa iyong pangalan magpakailanman, upang maisagawa ko araw-araw ang aking mga panata.
Psalm 62. Sa Diyos lamang naghihintay ng tahimik ang aking kaluluwa. Sa Kaniya galing ang aking kaligtasan. Siya lamang ang aking kanlungan at aking kaligtasan. Siya ang aking matayog na muog. Hindi ako lubhang makikilos. Hanggang kailan maghahaka kayo ng masama laban sa isang tao, upang patayin siya ninyong lahat na gaya ng pader na tumagilid o bakod na nabubuwal? Sila'y nagsisisangguni lamang upang ibagsak siya sa kaniyang karilagan. Sila'y natutuwa sa mga kasinungalingan. Sila'y nagsisibasbas ng kanilang bibig, ngunit nanganunumpa sa loob. Kaluluwa ko, maghintay kang tahimik sa Diyos lamang, sapagkat ang aking pag-asa ay mula sa Kanya. Siya lamang ang aking malaking bato at aking kaligtasan. Siya'y aking matayog na muog, hindi ako makikilos. Nasa Diyos ang aking kaligtasan at aking kaluwalhatian, ang malaking bato ng aking kalakasan at ang kanlungan ko'y nasa Diyos. Magsitiwala kayo sa Kaniya buong panahon, kayong mga bayan. Buksan ninyo ang inyong dibdib sa harap niya. Diyos ay kanlungan sa atin. Selah. Siyam tunay na walang kabuluhan ang mga taong may mababang kalagayan, at ang mga taong may mataas na kalagayan ay kabulaanan. Sa mga timbangan ay sasampa sila. Silang magkakasama ay lalong magaan kaysa walang kabuluhan. 10. Huwag kang tumiwala sa kapighatian at huwag maging walang kabuluhan sa pagnanakaw. Kung ang mga kayamanan ay lumago, huwag ninyong paglalagakan ang inyong puso. 11. Ang Diyos ay nagsalitang minsan, makalawang aking narinig ito, na ang kapangyarihan ay ukol sa Diyos. 12. Sa iyo naman, O Panginoon, ukol ang kagandahang loob, sapagkat ikaw ay nagbabayad sa bawat tao ayon sa kaniyang gawa. Psalm 63. O Diyos, Ikaw ay Diyos ko. Hahanapin kitang maaga. Kinauuhawan ka ng aking kaluluwa. Pinananabikan ka ng aking laman sa isang tuyo at uhaw na lupa na walang tubig. Sa gayo'y tumingin ako sa iyo sa santuario, upang tanawin ang iyong kapangyarihan at ang iyong kaluwalhatian, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay mainam kaysa buhay. Pupurihin ka ng aking mga labi. Sa gayo'y pupurihin kita habang ako'y nabubuhay. Igagawad ko ang aking mga kamay sa iyong pangalan. Ang kaluluwa ko'y matutuwa na gaya sa utak at taba, at ang bibig ko'y pupuri sa iyo ng masayang mga labi. Pagka naaalaala kita sa aking higaan at ginugunita kita sa pagbabantay sa gabi.
Sapagkat naging katulong kita at sa lilim ng mga pakpak mo'y magagalak ako. Ang kaluluwa ko'y nanununod na mainam sa iyo. Inaalalayan ako ng iyong kanan. Ngunit ang nagsisihanap ng kaluluwa ko upang ipahamak, magsisilusong sa mga lalong mababang bahagi ng lupa. Sila'y mangahuhulog sa kapangyarihan ng tabak. Sila'y magiging pagkain sa mga zora. Ngunit ang hari ay magagalak sa Diyos. Bawat sumusumpa sa pamamagitan niya ay luluwalhati, sapagkat ang bibig nila na nagsasalita ng mga kasinungalingan ay patitigilin. Psalm 116. Aking iniibig ang Panginoon sapagkat kaniyang dininig ang aking tinig at aking mga hiling. Sapagkat kaniyang ikiniling ang kaniyang pakinig sa akin, kaya't ako'y tatawag sa kaniya habang ako'y nabubuhay. Ang tali ng kamatayan ay pumulupot sa akin at ang mga sakit ng Sheol ay nagsihawak sa akin. Aking nasumpungan ang kabagabagan at kapanglawan. Nang magkagayo'y tumawag ako sa pangalan ng Panginoon. O Panginoon, isinasamo ko sa iyo, iligtas mo ang aking kaluluwa. Mapagbiyaya ang Panginoon at matuwid. Oo, ang Diyos namin ay maawain. Pinalalagi ng Panginoon ang mga tapat na loob. Ako'y nababa at kaniyang iniligtas ako. Bumalik ka sa iyong kapahingahan, O kaluluwa ko, sapagkat ginawan ka ng mabuti ng Panginoon. Sapagkat iyong iniligtas ang kaluluwa ko sa kamatayan at ang mga mata ko sa mga luha at ang mga paa ko sa pagkabuwal. Ako'y lalakad sa harap ng Panginoon sa lupain ng mga buhay. Ako'y sumasampalataya sapagkat ako'y magsasalita. Ako'y lubhang nagdalamhati, aking sinabi sa aking pagmamadali, lahat ng tao ay bulaan. Ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin? Aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon, oo, sa harapan ng buo niyang bayan. Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kaniyang mga banal. O Panginoon, tunay na ako'y iyong lingkod. Ako'y iyong lingkod na anak ng iyong lingkod na babae. Iyong kinalag ang aking mga tali. Aking ihahandog sa iyo ang hain na pasalamat at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon, oo, sa harapan ng buo niyang bayan, sa mga looban ng bahay ng Panginoon, sa gitna mo, O Jerusalem. Purihin ninyo ang Panginoon. Psalm 121. Ititingin ko ang aking mga mata sa mga bundok. Saan baga manggagaling ang aking saklolo? Ang saklolo sa akin ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Hindi niya titiising ang paa mo'y makilos. Siyang nag-iingat sa iyo ay hindi iidlip. Narito, siyang nag-iingat ng Israel, hindi iidlip ni matutulog man. Ang Panginoon ay tagapag-ingat sa iyo. Ang Panginoon ay lilim mo sa iyong kanan. Hindi ka sasaktan ng araw sa araw, ni ng buwan man sa gabi. Iingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Kaniyang iingatan ang iyong kaluluwa. Iingatan ng Panginoon ang iyong paglabas at ang iyong pagpasok mula sa panahong ito at sa magpakailan paman. Psalm 16. Ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo nanganganlong ako. O kaluluwa ko, iyong sinabi sa Panginoon, "Ikaw ay aking Panginoon. Ako'y walang kabutihan liban sa iyo." Tungkol sa mga banal na nangasa lupa, sila ang maririlag na mga kinalulugdan kong lubos. Ang mga kalumbayan nila ay dadami na nangaghahandog sa ibang diyos. Ang kanilang inuming handog na dugo ay hindi ko ihahandog, ni sasambitin man ang kanilang mga pangalan sa aking mga labi. Ang Panginoon ay siyang bahagi ng aking mana at ng aking saro. Iyong inaalalayan ang aking kapalaran. Ang pising panukat ay nangahulog sa akin sa mga maligayang dako. Oo, ako'y may mainam na mana. Aking pupurihin ang Panginoon na nagbibigay sa akin ng payo. Oo, tinuturuan ako sa gabi ng aking puso. Aking inilagay na lagi ang Panginoon sa harap ko, sapagkat kung siya ay nasa aking kanan, hindi ako makikilos. Kaya't ang aking puso ay masaya at ang aking kaluwalhatian ay nagagalak. Ang akin namang katawan ay tatahang tiwasay, sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa Sheol, ni hindi mo man titiisin ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay. Nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan. Sa iyong kanan ay may mga kasayahan magpakailanman.
Psalm 61. Dinggin mo ang aking daing. O Diyos, pakinggan mo ang aking dalangin. Mula sa wakas ng lupa ay tatawag ako sa iyo. Pagka nang lupaypay ang aking puso, patnubayan mo ako sa malaking bato na lalong mataas kaysa akin. Sapagkat ikaw ay naging aking kanlungan, matibay na muog sa kaaway. Ako'y tatahan sa iyong tabernakulo magpakailanman. Ako'y manganganlong sa lilim ng iyong mga pakpak. Sela. Sapagkat dininig mo, O Diyos, ang aking mga panata, ibinigay mo ang mana sa nangatatakot sa iyong pangalan. Iyong pahahabain ang buhay ng hari, ang kaniyang mga taon ay magiging parang malaong panahon. Siya'y tatahan sa harap ng Diyos magpakailanman. O maghanda ka ng kagandahang loob at katotohanan upang mapalagi siya. Sa gayoy aawit ako ng pagpuri sa iyong pangalan magpakailanman, upang maisagawa ko araw-araw ang aking mga panata. Maraming salamat sa pakikinig. Naway nakapagbigay ng kapayapaan at pag-asa sa iyo ang mga awit mula sa salita ng Diyos. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang salita ng Diyos na nagbibigay ng kapahingahan sa iyong kaluluwa. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod na video, kaibigan.